Ayan mga parikoy. Nandito na yung lahat ng parts na in-order natin. Kaya umpisahan natin buuin yung engine mga parikoy. Para matapos na din to. Para makalaot na.
Tuloy na ko lang.
Para masudlan ang sulupin mga parikoy. Okay, age. Tapos na nating na ilinisan yung engine block natin mga parikoy, oh. Medyo sinaw-sinaw na kunti mga parikoy. Ito. Medyo sinaw-sinaw na. Ito mga parikoy, oh. Sobrang nahihirapan kami dito mga parikoy. Nahihirapan kami sa kalisod. Dahil sa palaging umuulan. Kaya itong ginawa namin mga parikoy, oh. Nilagyan lang namin ng alkuba. Alkuba na silupin. Ito mga parikoy, ito yung bagong liner na ikakabit natin. Ito. Medyo na ulanan kunti mga parikoy. Kaya mga parikoy, ikakabit na natin yung ating bagong liner. Nilagyan lang natin tong mighty gasket kasi panigurado.
Sureball na
Sureball ba? Sureball. Sobrang sikip dito mga pre. Nahirapan kami. Oh, yan oh. Hindi tayo makatayo.
Ah. Kira mo na.
Unahin na ito mga pre. Iyan. Hinahinay lang. Okay. Tapos diin natin kunti.
Gahi. Iwi.
Yun. Spa.
Sulag kas.
Yun.
Aplo.
Aplo. Tapos lagyan natin ng pang diin tudo
Terus pikas.
Para
Terakol, terakol, terakol.
Para ma-press siya mga parikoy. Yan ang special tools oh. Special tools namin yung mga parikoy. Ano wala yung washer parikoy.
To dito. Ay na, dili ko ay na ko.
Lusot na eh.
Dili man muso.
Diin natin mga parikoy para sumagad sa mga parikoy ba?
5 minutes.
Yan.
Tapos higpitan mga pre. Kabilaan, pantay. Yan. Yan mga parekoy. Pwede ito mga parekoy, okay na to. Tapos, isusunod natin yung iba. Ito lang muna natin ang ipapakita sa video kasi wala kaming cameraman. Absent. Tapos na nating ma-install yung lahat na liner mga parekoy.
No gamay ba.
Oh. Sobrang sinaw na.
Paano ko itrapo diya gandam ko.
Ito mga parekoy. Sobrang sinaw na.
Naitaas ani.
At isusunod natin yung
Itong taas. Na isa taas ani.
piston mga parekoy. Ayun oh. Atin na itong taod mga parekoy. Kasi sobrang bigat. Tapos na yung lima mga parekoy. Ito lang isa. Para mahuman-human na to. Ah. Bigat mga parekoy. Okay. Saka itong piston ring mga parekoy. Kailangan isiting natin sa tatlo. Tatlo lang to eh. Kailangan isinugang natin to. Sinugang, sinugang. Yan. Parekoy, ito nang salpak-salpak. Ah, bigat. Tolo.
Iwi.
Ha, ha.
Balik.
Ge.
Yuwa.
Yon, parekoy. Ang dali lang. Simple lang parekoy no. Ganyan lang. Ato nang i patong ng cylinder head mga parekoy. Ingo. Patong oh. Head number 6. Plaster na.
Kina na.
Iwi.
Gi.
Iwi.
Bugat.
I-plaster na anak ko.
Kani pila ka kilo ni mga 15 kilo sa sampuk na ba?
Okay, plaster.
Ako ko ni
Yan, parekoy, pass break ko no, yung si Ungo.
<laughs>
Yan o. Tapos nang mahigpitan lahat ng cylinder head mga parekoy.
Pass break.
Pati yung individual na rocker arms. Assembly.
Mananag tune up.
Ah. Susunod dito mga parekoy yung Mga gaway-gaway niya, bukas na. Kasi madilim na, madilim.
Kalaot na nga.
Madilim na parekoy. Medyo malapit-lapit na nating mabuo yung ating engine mga parekoy, oh. Ito. At ito mga parekoy. Itong fuel lines natin, ginawa na natin ng paraan. Ito. Kasi sobrang kalawang na. Pinutol na lang natin at tapos dinugtungan ng hose. Ito, chemical hose lang yung ginagamit namin mga parekoy. Malapit na nating mabuo lahat yung 6D22 engine. Ito. Yan mga parekoy. Baka matapos natin to bukas, papaandarin natin. Nasalpak na natin yung transmission mga pre.
Oh.
Bag, bag.
Ato Glenn.
Tapos na natin nabuo yung lahat ng parts sa ating engine. Kaya papaandarin natin to mga parekoy. Tapos tingnan natin yung return sa tubig niya kung okay na ba. Titingnan natin mga parekoy. Okay, tingnan natin. Yun, umandar na mga parekoy. Tingnan natin yung tubig mga parekoy kung malakas na bang umagas. Tingnan natin mga parekoy. Sobrang sikip.
Eh, suwata ng plywood kuski.
Okay na, okay na.
Basta plywood.
Ayan na mga kaparekoy. Oh. Ang lakas na ng tubig mga parekoy. Sobrang lakas na ng tubig. Kaya okay na to. Kahit minor lang yung andar niya, malakas na yung tubig. Yan mga parekoy, oh. Sobrang lakas na. Kaya okay na to mga parekoy. Okay na to. Problem solved na, problem solved.